Hi guys, magandang araw po sa inyo. Ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung mga ginagawa namin kapag wala po kaming mga vlog or yung mga palaro, dahil sa mga hindi po nakakaalam, meron po tayong isang page na kung saan doon po tayo nag-upload ng mga palaro po natin. Sa mga hindi po aware doon, sila Kukong, sila Kap, ganoon, yun po yung mga palaro natin doon guys. Dito, para po ito sa mga daily na ginagawa po namin. So kung nakikita po ninyo, nandito po kami sa munting tindahan po namin. At actually guys, kagabi pa lang ay nililista na talaga namin ni Mrs. yung mga wala dito at kung magkano rin syempre yung mga tinutubo natin. So paalis na kami dito at mag-grocery kami para madagdagan na naman po yung paninda po namin. Dala-dala ko nga po dyan yung basket ni Mrs. na paglalagyan niya ng mga frozen ganon para ibenta rin namin. Tapos meron din siya na paglagyan ng gas para bibili din tayo ng gas para at least madagdagan din natin yung income natin, dahil yung gas dito guys sa amin ay talagang mabenta dahil yan po ay ginagamit kapag pumupunta sa dagat yung mga nagpapailaw sa mga pangingisda guys. So yan, bago tayo umalis syempre i-check pa din natin yung tricycle natin, yung sasakyan natin para safe po tayo. At nagpaalam rin tayo kay nanay para at least malaman niya kung saan tayo pumunta. Ito guys ay lugar pala ni Mrs. So pupunta rin tayo doon sa kung saan nandun yung bahay namin dahil kukunin natin yung nakalimutan ni Mrs. na itatanim niya yung mga talong at kamatis dahil yun ay project nila sa school. So bago tayo pupunta sa grocery, daan muna tayo dito sa gasoline station dahil bibili nga tayo ng gas. So yan guys, kapag napuno yung paglagyan ko na, hindi ko alam kung 4 liters ba yan or ano, hindi ako aware dyan, hindi ako marunong sa kung anong ilang litro yan or ano. Basta yan ay pumapatak siya ng 280 pesos tapos talagang punong-puno na yan. So hindi ko alam kung nagmura or nagmahal siya kasi ngayon lang din halos ako bumili ng gas nito dahil minsan si Mrs. talaga yung namamalengke or siya talaga yung mga bumibili ng ganito tapos meron siyang service dahil dati nung wala pa po kaming tricycle, siya pa rin po talaga yung nagmamanage sa munti naming tindahan. At sa mga hindi po nakakaalam, kasi dati OFW po ako, nandun po ako sa Taiwan. So halos kararating ko lang or mga siguro 1 year, ganun pa lamang ang stay ko dito sa Pilipinas. Halos 8 taon ako doon sa Taiwan. Tapos pag uwi ko ito na tinulong-tulungan ko na si Mrs. sa pagbebenta at pagmamanage nitong tindahan po namin. So ito, papunta na nga kami. Kung makikita nyo, merong bridge dyan sa harap. Yan po yung ibig sabihin, nandito na po kayo sa Anda, Pangasinan. Yan po kasi yung parang nagdudugtong sa Bolinao at saka sa Anda. Yan po yung dadaanan ninyo. Kung makikita nyo dyan, nakalagay dyan is Anda Bridge. Tapos siguro guys, mga 15 to 20 minutes ay makakarating na po kayo dito na kung saan dito po yung grocery na pag-groceryan nga po namin ni Mrs. dahil medyo mura dito. So siguro may mga magtatanong sa inyo na kung bakit mas malapit nga kami doon sa Bolinao, sa bayan doon, at dito pa naman kami pumunta sa bayan ng Anda. Siguro guys, syempre negosyo hindi rin pare-parehas yung mga presyo ng mga pagkain, yung mga soft drinks, ganon. Syempre kung saan yung mas murang grocery, doon tayo para at least kahit papano mga piso-piso, dos ganon ay pandagdag din sa income po natin. So yan guys, iiwan natin si Mrs. dito dahil siya po yung mag-grocery at siya po yung mamimili ng mga paninda po namin. Dahil pupunta nga ako dito sa bahay namin na isa dito po sa Barangay Awaganda, Pangasinan dahil sabi ni Mrs. nung nakarang araw pa, nung siguro mga Lunes pa yata yun or Linggo kung kailan kami bumalik dito sa Bolinao, naiwan po niya itong binili po niyang talong at kamatis na kung saan yan po ay tatanim nila sa school na pinaka-project po nila. Siguro guys mga 10 kamatis yan, tapos 20 pieces na talong. Sabi nga ni Mrs. nasa 5 pesos isa, kaya nasa 150 siguro. Tapos kung makita nyo kanina guys, binuksan natin yung tubig na kung saan pag umaalis po kasi kami dito talaga sa bahay namin ay pinapatay po namin or in-off po talaga yung bulb na kung saan yun yung on and off ng tubig natin para at least safe na kahit may makalimutan tayo dito nakabukas na gripo sa loob ng bahay natin ay hindi siya magkukos ng mga leakage ganon, or syempre para iwas gastos na rin. Yan guys, dito nga pumunta na rin talaga ako dito dahil maliligo ako na kapag pumunta kasi kami talaga sa grocery, dumadaan ako dito sa bahay namin para maligo dahil medyo hirap po yung tubig doon po sa kung saan nandun yung tindahan namin at isang bahay namin guys. Kaya kapag nagawin na ako dito, syempre sulitin ko na rin. At iiwanan ko na nga na naman to. At syempre check pa rin natin lahat ng mga kuryente dyan, yung mga nakasaksak na mga flag. Yan, at isasarado na naman natin guys yung bulb na kung saan yan yung pinaka main ng tubig natin. So yan, dala-dala na nga natin itong kamatis at talong na kung saan yan talaga yung pinunta natin dito. At dodoblehin din pala natin yung plastic ng gas natin baka mangamoy. Siyempre mamaya pag pupunta ko, pipick upin yung mga grocery namin doon sa bayan, baka mamaya mahaluan yung mga tinapay ganon, siyempre masasayang, sayang naman yung income natin. So yan guys, paalis na nga ako dito sa bahay namin at pupunta na ako doon sa grocery na kung saan pipick upin na natin. So yan guys, nakaready na pala si Manong at nilalagay niya na lahat yung mga binili ni Mrs. dito sa labas ng gate nila dahil yan isasalansan or aayusin po natin dyan sa tricycle mismo para magkasya siya. Siguro ito guys nasa 20,000 plus din na pinamili ni Mrs. Pero hindi pa masyadong marami yan dahil syempre yung 20,000 pesos ngayon kapag pinamili mo ng mga paninda yan, hindi naman ganun karami. Ang importante naman dito guys, yung mga binili natin dito, yung talagang kailangan ng tao ganon, yung talagang binibili nila araw-araw para at least mas madaling patubuin. Tapos ibibili na naman po natin at yun nga, chine-check na nga ni Kuya lahat ng mga pinamili ni Mrs. kung tama dahil meron din niyang paktora na kung saan nandun kung ilang karton, ilang basyo ng mga Red Horse, gano'n na kung ano-ano pa dyan. Tapos ilang plastic para at least pag alis namin ay wala po kaming makakalimutan. Yan din po yung isa sa mga pinaka-importante guys na kapag ka natapos kayo ng grocery para at least alam po ninyo magkano yung mga presyo ng bawat pinamili po ninyo dahil isa po yan sa dapat nyong titignan kapag ka magbebenta nga po kayo or may tindahan po kayo, yung paktora, yung listahan na which is at least alam nyo po ninyo kung magkano yung idadagdag ninyo, ipapatong ninyo para doon sa tutubuin po ninyo. So ito guys, pagkatapos ko nang kinarga yung lahat-lahat ng mga pinamili ni Mrs., mga groceryhan po niya, ay hinintay ko na nga siya dito at pumunta kasi siya dito sa may Anda Wet Market dahil dito bibili naman niya yung mga frozen, yung mga hotdog, mga ham, ganon. Dahil yun po isa sa mga mabenta din kapag ka umaga. Yun kasi yung mga binabaon minsan ng mga estudyante kapag ka papasok sila sa school at yun din po yung ulamin po nila sa umaga. Syempre affordable din yun guys. Dapat mura din yung benta natin para at least makatulong din tayo at matulungan din nila tayo syempre. Parang balik-balik lang din yan. Tapos ang pinaka last na pupunta namin ni Mrs. ay dito sa may mga tinapayan. Dito kasi guys ay sa umaga mabenta talaga yung mga pandesal, yung mga buns ganon. Dahil affordable din yan guys, hindi siya masyadong mahal at yan yung gustong-gusto ng mga nanay at tatay na ikakape po nila. Bukod kasi sa mura na, masarap pa syempre. At ipapakita ko pala yung tsinelas ni Mrs. Yan guys, sa kakamadali talaga namin ay tsinelas pala ni Presyo na isuot niya at sira-sira pa. So, 'di ba? Ganon kasi kami ni Mrs. kapag ka nagmamadali. Minsan pati tsinelas namin guys ay banking pala or hindi siya magkapareho. Yan ang pinaka-importante naman dyan ay may masuot ka. At ang pinaka-importante din dito ay makapag-grocery kami para may tinda kami at para may income kami araw-araw. So yun nga, nakarating na kami dito sa maliit namin tindahan at marami na rin po yung nag-aabang dyan. So take note guys, itong babae na ito ay yung parang kamag-anak din namin at hilig talaga niya kapag dumating kami eh, nagbubuhat siya. Kaya malaking tulong din yung mga marami kayong kamag-anak at nandyan sila mga nakatambay, tutulungan tayo sa pagbibitbit. Tapos mamaya syempre pamimirindahin natin yan. At yun nga pala guys, yung tindahan po namin, syempre kapag nagbablog po kami, meron din po kaming parang na-hire dyan na magtindera para at least kapag wala kami ni Mrs., busy kami sa pagbablog, gano'n, nandun kami sa kabilang bahay, ay meron din pong nagtitinda dito sa tindahan para at least meron po tayong matubo. Bukod sa matutulungan na po natin yung nagtitinda dyan, ay magkakaroon pa tayo ng income. So dito na nga guys, nakarating kami ni Mrs. at i-display na po namin lahat yung mga paninda po namin dito. So maraming maraming salamat po pala sa lahat ng mga nag-like, nag-follow dito po sa aming Facebook page. God bless, ingat po tayo.